Kamukha lang ba ni Kathryn Bernardo o siya mismo ang nakita ng source ng Bandera na sumakay sa isang Toyota Alphard with plate number 8 noong madaling araw ng April 9, Miyerkules? Gustong isipin ng source ng Bandera na kamukha lang ng aktres ang nakita niyang sumakay sa nasabing luxury MVP minivan na nakaparada sa isang parking lot sa Bonifacio Global City o BGC noong April 9 ng madaling araw. Pero kasi ilang sasakyan lang ang pagitan kung saan din siya nakaparada. May hinihintay kasi ako sa parking lot eh. May nakita akong girl na pamilyar nagmamadaling maglakad, sinundan ko ng tingin. Si Kathryn, pero inisip ko madaling araw na anong meron, mga past 2 or 3 a.m. yon. Siyempre, curious ako, sinundan ko ng tingin, sumakay nga sa Alphard may plakang 8, eh diba pag 8 congressman may-ari. Sinong congressman kaya yon? Kaswal na kwento ng source ng Bandera. Sabi naman ng Bandera ay wala namang kongresistang nalilink kay Kathryn at wala ring alam ang publiko na may kaibigan siyang ganyan ang posisyon. Hirit ng source ng Bandera, eh di ba nalilink siya kay Mayor Mark Alcala, baka naman. Inisip ng Bandera na hindi naman plakang 8 ang ginagamit ni Mayor kaya chinek ng Bandera ang mga kaanak ng ama ng Lucena City kung isa sa kanila ay representative ng nasabing lalawigan, pero wala naman sa kasalukuyan. Ang mga nakita ng Bandera base sa Wikipedia ay pawang former na ibig sabihin ay dating naging representative ng Lucena City tulad ng uncle ng ama niyang si Vice Mayor Dondon Alcala na si Ginoong Vicente Alcala at Ginoong Proceso Alcala at kaanak ding si Erwin Alcala na anak ni G. Proceso. At hindi naman pwedeng gamitin ang plakang 8 kapag tapos na ang termino bilang congressman. Going back to Kathryn, ay palaisipan ng Bandera kung sino ang nakasakay sa nasabing luxury minivan na may plakang 8. Dagdag kwento ng source ng Bandera, tsaka sa BGC yan di ba humiwalay na si Kat ng tirahan? Nagsarili na siya, may sariling kondo na, hindi mo alam. May chismis na may sarili na siyang tirahan, hindi nga lang malinaw kung condominium ito na sa BGC nga ang location dahil ang alam ng publiko ay sa Antipolo House siya umuwi kung saan kasama niya ang magulang niya. Pinagawa ni Kat yung bahay para sa pamilya niya na sabi ng mama niya na si Mami Min ay doon sila sama-sama at masaya silang lahat. Kahit sikat na ang anak niya, walang sikat-sikat sa bahay nila ni Mami Min. Ang Reyna yan ang sabi sa interview niya kay MJ Philippi. Napanood mo ba? Kwento ng source ng Bandera. Ending, pinanood ng Bandera ang panayam ng mama ng aktres sa on-cue show ni MJ na tinanong niya kung striktang ina si Mami Min.
At may pahayag si Mami Min na sa kasalukuyan na strict mom hindi naman yata. Napaka-cool mom ko nga in a way na for example sa mga lakad ngayong time na to, hindi na nga nagpapaalam na mama, pwede ba akong pumunta doon kundi magpapaalam na lang yan na maalis na ako ha, yung gano'n na lang kasi nga matanda na. Sa madaling salita na lahat ng lakad ni Kathryn ay alam ni Mami Min at posibleng wala ring alam ang nanay niya kung sino ang kasama ng aktres noong April 9 ng madaling araw. Sitsit pa ng source ng Bandera, sa bahay ng friends niya tumatambay si Kathryn at doon sila nagso-social drinking. Handa na bang kiligin ang Pinoy fans ng K-drama heartthrob na si Lee Min Ho? Nako, malapit na siyang bumisita sa Pilipinas. Muli siyang babalik sa bansa para sa mas bongga at mas engrande na fan meet event na siguradong mapapaopa tayong lahat. Sa darating na April 26, magaganap ang Minhoverse, isang out of this world fan meet event na gaganapin sa SM Mall of Asia Arena. Bilang bahagi ng kanyang Asia Fan Meeting Tour, asahan ang napakasayang bonding moment, isang gabi na puno ng kwentuhan, kilig at surprises mula sa isa sa pinakagwapong aktor sa Korea. At para masulit ang experience, lahat ng attendees ay makakatanggap ng photocard, souvenir show card at official poster. Bukod dyan, may ilang ticket tiers din na may special raffle perks. Ang fan meet ay may reserved seating at ticket prices ay nagsisimula sa 2,760 hanggang 11,660. Mabibili ang tickets sa smtickets.com o sa mga physical outlets nationwide. Para sa mga hindi aware, si Minho ay isang award-winning actor at singer na kilala sa buong mundo bilang isang global Hallyu star. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.